Ano ang ibig sabihin ng love para sa'yo?
It's all about like compassionate, about um, expressing yourself towards the other people, like pakikisama mo and showing your, um, kung paano mo sila i-treat, ganun, parang ganun.
Ano, um, yung love has a lot of meanings.
Oh,
Yes! <laughs> Hindi. Um, hindi lang naman nagsi-circulate yung love about sa relationship between two people. Which is, di ba, ang love is maraming meaning sa friendship, sa family. So, yung meaning nga ng love sa akin is how you love your family, your friends, and how you showcase them.
Ah, siguro po for me kasi it love is unmeasurable. Hindi po siya na measure talaga ng kahit anong bagay. Siguro yun po yung ah, genuineness and happiness na nararamdaman natin.
Sakripisyo. Lalo na pag may pamilya ka.
Love, pagmamahal, pag para sa pamilya at sa isang tao na special sa'yo.
Love is sacrifices and patience, understanding, and syempre yung important yung sa, sa, sa family.
Ah, ang love siguro ito yung sabi mo na kung papaano mo itrato ng tamang pagmamahal ang isang mong karelasyon.
Sa akin, ang love ay ano, ah, parang pagtitiwala mo sa isang tao.
Paano mo malalaman na siya na talaga ang the one mo?
<laughs> Ano to? Um, I guess malalaman mo na yung kapag siya na yung the one mo kapag like ano, through times na like when it when it's hard, like sa lowest point nyo, hindi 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 ka niya iniiwan. And if nagigets niya yung mga part, mga flaws mo, ganyan, na-accept niya yung mga mistakes mo, and when they help you to grow as a person.
Kapag siya na po, kapag wala na kayong pag-aalinlangan. Like, re- you're re- ano, ready ka na mag-risk. Like, wala ka nang pakialam sa ano. Siya na.
Ako po siguro if ano, at peace.
Oh.
At peace na. Kapag ka, kunwari, hindi mo na, hindi ka na mag-iisip ng future na ano, na may mangyayaring masama, ganun po.
Malalaman mo yung, kung yung isang tao kung yun na yung the one, kung nakikita mo na yung sarili mo, nakasama siya hanggang sa pagtanda mo.
Siguro masasabi mo lang yung, masasabi mong siya na yung the one mo kapag nasabi mo rin sa isang bagay, sa, sa relasyon na talagang matagal na kayo, nandun na yung trust issue ninyo sa isa't isa, like legal din kayo sa family, tapos dapat higit sa lahat siguro kapag kung sasabi niyang handa ka nang i- i- iharap sa altar.
Pag ano, yung tanggap niya yung mga flaws mo, kahit ano ka pa.
Yung kahit anong mangyari, kahit anong away nyo eh, hindi pa rin kayo naghihiwalay, kaya nyo pa rin gawa ng paraan yung mga bagay-bagay na hindi nyo napagkakasunduan.
Pag ano, pag naging compatible talaga kami.
Ako doon kasi ako naniniwala man. Hindi hindi kasi ako naniniwala sa yung mahal mo yung isang tao kasi pag yung mga lumipas yung mga mga taon gano'n, doon doon kayo nagkakaroon ng alam mo yun, yung hindi pagkakaintindihan.
Siyempre, importante pag nakasama mo siya sa isang bubong. Yun talaga yung importante.
Mas mahalaga ba ang love o commitment?
Actually, nowadays, mapapansin naman natin yung mga situationship, three-month rule, mga ganyan-ganyan, which is like, like hindi, na, nababaling na yung totoong meaning ng love.
Mm.
So, masasabi ko lang na important pa rin yung commitment kasi kasama na dun yung love. If you have commitment, ma-express mo dun sa tao na gusto mo na you love them and you're willing to be with them, di ba?
Ah, for me, it's both commitment and love. Because if you don't have commitment, you never love somebody.
Uh, love.
Oh, love.
Yeah.
<laughs> Me is both.
Well, both are important. You want to be committed to each other, right?
Yeah.
You don't want, I don't want her running around and she don't want me running around with other people. So the, uh, commitment's important to most people, I would think.
Yeah.
Ano, ah, both po. Kasi kung magla-love ka, dapat may commitment ka sa isang tao. Kasi yun naman yung definition ng love.
For me, commitment. Kasi hindi naman araw-araw mahal mo yung tao eh.
<laughs>
Siguro if ano, if committed ka talaga sa tao na yun, kahit hindi mo siya mahalin araw-araw, basta pipiliin mo siya araw-araw.
Yun din po, commitment. Kasi kung love lang sa love lang yung pag-uusapan, pwede kang magmahal ng kahit sino, pero pag commitment ka sa committed ka sa isang tao, kahit anong mangyari, hindi hindi mo siya iiwan.
Ano po ang mas
Siguro para sa akin mas mahalaga yung love. Kasi yung love kasi diyan diyan yung diyan mo masasabi at mapapatunayan kung kakaano ah, kung gaano ka magtatagal yung relationship ninyo. Kasi yung commitment naman pwede talagang, ah, mabali yan, eh, pwedeng hindi matuloy. Siyempre usap-usapan lang yan, hindi siya kagaya ng love na kapag talaga mahal ninyo yung isa't isa, talaga magfo-focus lang kayo.
Commitment siyempre.
Bakit po?
Ah, para at least al- ano, lagi mo siyang nakakasama gano'n. Um, hindi nahihiwalay sa'yo. Kasi mahirap yung 'pag sinabi mo na love lang, okey 'pag yung nasa malayo siya. Kaya lang talagang hindi pa rin kumpleto 'pag gano'n.
Ano ang ma-advise mo sa mga magpartner na magsisimula pa lamang sa isang relationship?
As someone no, hindi pa po nag-enter ng relationship, yung mabibigay ko lang po na advice is, mahalin niyo lang po yung isa't isa. Then, maging sigurado tayo sa nararamdaman natin kasi kung hindi naman tayo sigurado, bakit pa tayo magmamahal?
Ano po, ah, trust and then ah, Siguro, wag lang po maglihim sa isa't isa. And boundaries, yun ang pinakamahalaga.
Mm.
Boundaries po sa isa't isa.
Ah, siguro ma- ang ma-advise ko pa lang sa mga bagong papasok sa relationship sa mag-partner, siguro ah, stay strong, saka dapat nandun yung tiwala ninyo sa isa't isa para hindi dumating sa point na may magloloko or walang magloloko. Dapat parehas nandun yung trust issue ninyo sa isa't isa at higit sa lahat dapat nandun yung tiwala mo. Kasi pag wala kasi yung tiwala mo sa partner mo, hindi ma- hindi mo masasabi kung magtatagal kayo or hindi.